May ano dito, oh. Parang pedestal. Oh na. Pwede ka maglagay ng torch dito. Ayan oh, sa lahat ng mga poste. Pasok tayo. Pwede tayo mga gabi. Ayan, oh, so dito pa lang sa entrance makikita natin, ayan oh. Yan yung gate. Diba? Solid na solid na paganda ng gate. Tapos yung poste dito sa entrance. Ano, para siyang semento siya pero parang may ano siya, pagkakahoy ang dating. Ayan oh. Yung design. Ayan. Parang malaking puno. Tapos may mga ano ba to, leon. Dito sa loob. Ay, ayan, nakagwardiya. Dito sa kabila meron din. Para makita niyo lang. Tapos may Buddha doon. Tapos napansin ko lang, napakadami dito ng mga banga, no? Siguro yung may-ari nito ay mahilig mangoleksyon ng mga banga. Ayan. Tapos yung pinto dito makikita natin. Grabe ang kapal ng pinto. Solid. Tingnan mo naman kakapal ng pinto, oh. Tapos itong door frame, sobrang laki, parang isang puno talaga. Yung hawakan ng pinto. Ayan, oh. Ayan guys, more banga pa dito. Napakadaming banga. Tapos may malaking salamin dito. Ayan, kita natin sarili natin. <laughs> Dito sa gilid, ayan, oh, may ano dito. Parang sa Archangel. Hindi ko na alam, no? Ayan. Tapos dito, parang may lobby. Ito lang sa gilid ng entrance door. Tapos, ito siguro ang portrait ng may-ari, no? Hindi lang natin alam, no? Tatanong natin mamaya. At itsura pa lang ng mga nakalagay na ano dito, mga palamuti, ay talagang may halaga na. At mukhang hindi, ano, no, basta-basta. Ito lang siguro mga antik, no? Hindi lang natin alam, pero patingin ko para mga antik na eh. Tingnan mo yung mga banga dito, oh. Ayan, no? Tapos itong salamin na to. Kakaiba yung dating. Tapos meron din silang ano ito, si Papa Jesus. Ayan, no.
Hagdan pa lang makikita natin, hindi biro ang halaga ng palasyo na to. Tawag dito ay palasyo sa Bucal, pero sinearch ko siya, nakalagay naman Kastilyo sa Bucal. Dito na tayo sa may part pocket ng second floor. Ayan yun, tingnan nyo. Dito tayo sa kalagitnaan ng hagdan. Ganyan yung itsura. Dito sa second floor. Wow. Grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bahay na punong-puno sa palamuti. Mga antik na palamuti, no? Sobrang dami. Tapos ito may malaking kahoy dito na ano. May Papa Jesus. Tapos ito parang upuan ng hari, no? Parang throne. Tapos yun yung hagdan. May bintana doon. Meron ulit portrait dito. Hindi natin alam kung anong painting to. Ayan. Hindi natin makita masyado sa camera. Medyo madilim. Tapos may bilog doon na ano, salamin. Ayan, no? Tapos sa tapat, meron din sa tapat na yan. Ito po yung hagdan sa loob. Ayan, no? So hindi ko alam kung saan dito ang papunta ng third floor. May daan pa ng third floor. Ito CR doon dito banda eh. Ayan, may lavatory. Ayan. Ayan, may lavatory. Tapos urinal. Meron din dito ang shower, oh. Ang daming knob ng shower. Yun, may mainit, may malamig. Tsaka yung malakas, may hina. Ayan, oh. Ganda ng shower room. May kwarto dito. Try natin i-open, no? Ayun, bukas pa. Mabubukas pa yung kwartong isa. Yun, may bed dito ng ano. Sinaunang bed. So ito nakikita lang natin to sa mga gamit ng mga sinaunang tao talaga eh. Nung nagpunta ako sa bahay ni Emilio Aguinaldo, ganito yung bed nila. Pero bakal, may bakal. Ito purong kahoy. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ganyang bed. Tapos may Buddha na naman dito, golden Buddha. Ayan. Medyo against the light. Parang may walang kristal. Dito rin, oh, nakapatong sa banga. Dito may malaking globo dito. May malaking globe. Ayan, oh. Ikot ba to? Medyo maganit na. May ikot siya pero medyo maganit na. Yung globe, no? Tapos may mga sofa. Yung salamin pala, doon nakita sa hagdan ay tagusan pala dito sa loob. So, ayun, oh. Pero hindi mo kita yung labas, no? Yung salamin niya is one way mirror lang. Ayan, may malaking ibon. Ako, anong klaseng ibon yan? Kita natin may terrace pala doon sa likod. Hindi natin alam paano pumunta doon. Dito may pinto.
Nakasara. Matigas buksan. So hindi natin alam paano pumunta sa third floor. May pinto pa dito, which is bukas. And may hagdan. Ah, ito parang sauna. Or ano ba to? Ayan, oh. Meron dyan maliit na pan. Pan siguro yan. Fish pan ba yan? Ano ba? Ayan, yung mga poste pa yun ay nakadesign na parang punong malaki, no? So may grips. Artificial fruits. Itong pinto na to ay sarado. Meron din pinto dito. Ito, unahin natin yung isang maliit na pinto. Ayun. Ito pala yung pinto. Bakit sa taas? Ay, ano siya? Ano man tawag sa pinto na to? Spiral? Ayan, o. So, akit tayo. I think papunta sa taas to. Bakit eh? <laughs> Ah. Matibay pa yung bakal ng mga ano, kasi bakal siya. Matibay pa yung bakal ng ano, hagdan. Wow. Ang ganda rin dito. Anong klase to? Sofa ba itong tawag dito? Oh, sofa, no? Bilog na sofa. Tapos ito yung chandelier nila. Napakaganda. Medyo malikabok na nga lang, no? So, sobrang tagal na. Tapos meron naman tayo makitang mirror na katulad dun sa baba kanina. Tapos yung bilog na salamin. Meron naman dito bathtub. CR na to eh. May bathtub na hindi na nagagamit. Ito. Lavatory. Tapos ito yung CR. May pintong maliit doon papunta sa gilid. Ayan. Napakaganda. Ayan, I think semento yan. Pininturahan lang ng parang kahoy, no? Tapos dito, may isang... Ayan. Ay, grabe. Ito yung mga upuan na talagang masasabi mong napakatagal na. Antik na antik na to. Ayan, oh. Ayan. Napakaganda ng yari ng upuan. Tapos dito may golden na ano, golden cabinet. Ano ang laman nito? Yun, mga lumang gamit. Ayan. Tapos dito may dalawang pinto papunta sa labas. Yun. Dito. Punta sa labas. Masikip na dito pero kita mo na yung labas. Ayan, oh. Medyo masikip lang dito. Nakadungaw tayo dun sa garden sa labas. Ayan. Tapos may ginagawang bahay bago sa ano, likod. Tara. Sarado natin yung pinto. Nandito tayo ngayon sa third floor, no? Third floor itong ano natin. So nandito tayo ngayon. Tapos may hagdan doon sa taas sa kabila, oh. Ayan, oh. So hanapin natin kung paano tayo magkakaroon ng access papunta doon sa hagdan. Grabe yung mga banga nito, lalaki, oh. Ayan guys, oh. Lalaking banga.
Tapos may pinto. Ah, ito. Itong pinto na to. Papunta sa labas. Hindi ko alam paano buksan to. Ayan o, nabuksan ko yung pinto. Papalabas. Ayan. Ito ay papunta sa labas. Going out to the next floor. Which is fourth floor, no? Pangapat na floor. Ganda. Tapos meron pa sila ditong ano, no? Ano ba tawag dito? Parang terrace pero may kubo pa ditong, ano ba tawag dyan? Kubo ba ang tawag dito? Ano ba tawag dyan? Ayan, oh. Tapos may mga kahoy na upuan. Ayan, oh. May usa. Ayan, medyo nagato na lang yung mga kahoy kasi ito nababasa sa ulan eh dito. Tapos ito yung itsura nung ano. Ayan, meron pang ano. Nasa fourth floor tayo. Fifth floor. So pang limang floor pala to, ang bahay na to. Limang palapag. Ayan, oh. Yun yung itsura ng bahay. Tingnan nyo naman. Wow, ang ganda. Ganda guys. Tapos sa baba, ayan oh. Ayan yung baba. Ano yung motor natin? <laughs> Yeah. Grabe. Ayan, tapos may sungay ng usa dito. I think tunay ito. Ano? Tunay, no? Sungay ng ano ba dyan? Antelope. Usa o ano? Tapos may ibon. Ito figurine. Ceramic. I think ceramics, no? Tapos dito, may lamesang bilog na bakal, salamin. Ito yung ano, barrel. So, sa pagkakatingin ko dito sa bahay, I think ano, kolektor yung may-ari nito. Mahilig mangoleksyon, no? Tapos may hagdan pa pala ito pababa. Ayun, no? Papunta to saan? Ayun, sa third floor. Tapos, may pababa ba diretso sa garden? Meron. May pababa diretso sa garden. So, doon lang tayo daan mamaya. Sarado na natin yung pinto dito sa labas. Ang sarap ng hangin dito sa taas. Kasi ito naman yung fourth floor, guys. Paakyat ng fifth floor. Ayan, oh. Wow. Kaya tayo sa hagdan na to. Ganda. Sheesh. Grabe yung ano. Pero hindi ko maipaliwanag, no, kung anong theme ng bahay, no? Kung anong tema sa pagkakagawa ng bahay, no? Kasi wala yung may-ari, hindi natin matanong eh. Hindi natin ma-explain. Yun, oh. Kakaiba. Ayan, ang lakas ng hangin dito. Tingnan nyo naman yung bahay, guys. Try natin kung makakaakyat pa tayo sa taas. Makikita pa natin yung kung anong meron dito sa tuktok ng bahay, no? Medyo mahangin na dito. Yan, may table pa. Eh, dulas. Table pa dito. Ah! Tingnan nyo mo yung pinto.
Tapos ayan oh, may hagdan pa. Akyat tayo dyan mamaya, pero silipin muna natin dito. Parte dito. Basa kasi umulan kanina eh. Yun. Grabe guys. Bahay nito. Yung mga poste, yun oh, lalaki. Tapos yung pader nitong bahay sobrang kapal. Tara, akyat tayo sa taas. Sobrang laki nitong bahay. Mababa lang yung ano, no? Ah, hindi naman tayo mauntog. Konti na lang. <laughs> Kung mga 6-footer siguro untog na doon. Kailangan na yumuko. Ayun, meron ulit panibagong ano dito. Ayan, oh. Parang ganitong, ano bang tawag sa ganito? Parang shade, no? Ayan, tapos may pa spiral hagdan ulit. Paakyat dun sa pinaka tuktok. Tapos meron ditong tangke ng tubig. Ayun, which is good. No? Kasi supply ng tubig. Hindi sila mag-aalangan sa supply ng tubig. Kasi napakalaki ng tangke na to. Ayan, oh. Wow! Ang ganda! Akalain mo na nasa ibang bansa tayo pag nandito ka sa loob ng bahay na to. Parang nasa, ano ka eh, Roman Empire, no? <laughs> At tayo sa may hagdan na to. Papataas. Pinakatuktok nitong bahay. Grabe yung palasyo na to. Ang laki. Pero sa dami niyang palamuti sa loob, no? Medyo sumikip eh. Ayan yung view dito sa taas, guys. Tapos may ano dito, oh. Parang pedestal. Dalawa yan. Ayan, oh. Tapos dito, parang yung sa sinaunang panahon, ha. Pwede ka maglagay ng torch dito. Ayan, oh, sa lahat ng mga poste. Parang may lagayan ng torch. Yung paggabi, pinapailaw, pinapasindihan para magliwanag. Ayan, oh. Nalagay ng torch. Tapos ito, tanaw mo yung kapaligiran. Ito yung makiling. Hindi lang natin matanaw ngayon gawa ng sobrang maulap. Nakakatapos lang ng ulan. Grabe, ang ganda. Tapos ito yung bubong nung parang kubo, no? Ayan, oh, parang dome. Yung bubong. Ay, sobrang ganda dito. Grabe, no? Ayun, no? Itong magandang palasyo na ito ay matatagpuan lang mismo dito sa Barangay Bucal, Calamba City, no? Sa Laguna. So sa ating paglilibot dito, namangha tayo sa napakadaming mga palamuti na lahat, halos lahat ay antik na na matatagpuan dito sa loob ng bahay.